Yung mga loko-lokong mga aktibista na walang ginawa kundi bumatikos sa gobyerno, magpahayag ng kanilang saloobin dahil malaya naman daw ang lahat na makapagpahayag. Sila po ngayon yung mga balat sibuyas. Sila po ngayon yung takot na takot di umano, pero sila yung may mga kaso sa korte ng pagdukot sa mga kabataan, ginagawang mga rebelde, bini-brainwash, tapos pagdating doon, tapos dadalhin sa bundok, pagmamartsahin, tapos gagawing mga sundalo nila, makikipagbarilan sa mga sundalo natin. Ayun, corned beef ang kinalabasan. <laughs> Sila pong mga iyakin, lahat ng administrasyon mula pa kay Marcos, kay Cory, kay FVR, kay Erap, kay Gloria, kay PNoy, kay Duterte, wala po silang gustong administrasyon. At noon pa, lahat ng mga government official sa buong Pilipinas ay binabansagan na nila na mga kurakot. Tapos ngayon, si PRRD, salita lang ng konti, nagdemanda na sila. O, sabi nga nila, marami nang susunod dyan. Ilang araw na nakakalipas, wala pang ibang sumunod sa kanila na magsampa ng kaso kay Duterte. Kaya hindi ko alam talaga kung saan kumukuha ng kapal ng muka itong mga ito. Ito yung mga bulaang propeta na ang hilig magsisigaw ng karapatang magsalita, pero yung mga tao pag nagsalita about them, magsisipag-iyakan.